Hi! Usapang classroom naman po tayo. Sinabihan ng teacher yung anak mo na bobo o tanga siya. Yung anak mo menor de edad pa. Ang tanong po, pwede po bang matanggalan ng lisensya yung teacher? Pwede po ba siyang makulong? Ang sagot po sa parehong tanong, pwede po. Sa lisensya po muna tayo. Tandaan po natin, ang unprofessional o immoral conduct o dishonorable conduct ng teacher, grounds po yan para matanggalan siya ng lisensya. Pag po ba sinabihan nating bobo o tanga ang bata, hindi po ba immoral conduct yan? Hindi po ba unprofessional conduct yan? Kaya po ito, grounds ito, administrative case, pag pinile natin sa DepEd, para matanggalan ng lisensya yung teacher. Pangalawa naman po, sa criminal act naman po tayo. Yan pong ginawa ng teacher, child abuse po yan. O bakit po child abuse? Kasi tandaan niyo po, ang kahit anumang act na nakakapag-degrade sa dignity ng bata, child abuse po. Pwede pong physical, pwede pong psychological. Sa senaryo po na to, psychological abuse po to kasi pag tinawag nating bobo o tanga ang bata, aba, ang dignity po ng bata bumaba. So ano po ang penalty sa criminal act na to? Tandaan po natin, mataas ang penalty dito. Maximum of 8 years po. Kaya tandaan po natin ang rights ng ating mga anak kapag po nasa eskwelahan.